Kapuso, apat ka manunudlo sang Lapayon National High School sa Leganes, Iloilo, ginreklamo sang ginapahayag pagpasikto sa isa ka dalagita nga estudyante kung nagabusong ini sa tion sang ilang home visitation. Si John Sala nakatutok live sa Barangay Lapayon, Leganes, Iloilo. John?
Jert, ang ginaalegar nga pagpasa-pasa, wala gilayon pag-aksyon kag pag-delay sa investigasyon sang Schools Division of Iloilo kag sang DepEd Region six ang sa karon ginareklamo sang pamilya sang labing-siyete anyos nga dalagita nga may ara sang hindi maayong ginhimo sa iya kaugalingon kag ginatudlo rason sini ang trauma nga iya naangkon sa iya apat ka mga manunudlo. Nagtuga sang trauma sa labing-siyete anyos nga estudyante sang Lapayon National High School ang ginapahayag pagpadulong sang apat sini ka mga manunudlo sa ila puloy-an dala paako kung nagabusong ini.
Imaginin mo, pupuntahan niyo sa bahay yung bata. Ni wala man lang kayong patawag, ni wala man lang kayong letter galing sa DepEd. Wala man lang silang formal ano sa amin, sir, na pag-usapan natin to.
Dugang sang iloy, ginbatyag sang bata ang hitabo gani nagtuyo sang malain sa iya kaugalingon kag maayo lang kay naluwas matapos gid-confine sang siyam ka adlaw sa ospital. Ginreklamo na sang pamilyang insidente sa DepEd Division of Iloilo kag sa Regional Office apang ginpasa-pasa lang kuno sila. Nagpasaka man sang kaso sa korte ang pamilya apang ginbasura. Nag-file na sang motion for reconsideration ang pamilya. Ginpadulungan sang news team ang eskwelahan agud makuha ang reaksyon apang nagpaiway na nga maghatag pa sang statement ang school officials. Apang suno sa ila, hindi matuod ang mga akusasyon. Nagpadulong lang ang mga manunudlo sa ila balay bangod nag-absent ang bata kag wala maka-attend sa review para sa National Achievement Test. Apang panindugan sang iloy.
Never nilang na-discuss yung N N A T, sir. Ang pinag-uusapan lang nila dito, kung nandoon yung boyfriend nung anak ko sa bahay na yon, at kung may nangyari sa kanila ng anak ko, at kung buntis yung anak ko.
May kaso man nga ginpasaka ang mga manunudlo sa lola sang dalagita matapos ang ginaligar pagpamuyayaw sini sa mga manunudlo. Patag sang DepEd Iloilo, na-delay ang ila investigasyon bangod nag-ilis ang abogado ang division. Apang suno sa Schools Division Superintendent, subong adlaw sila magapasa sang rekomendasyon sa DepEd Region six.
Uh, ang case na in-file nila is misconduct. Pero, uh, based sa result sa preliminary investigation ni attorney, uh, ang aton recommendation is neglect of duty.
Luyag sa gihapon ni alias Ann nga makaksan sang lisensya ang apat ka mga manunudlo sa ginalegar trauma nga nadulot sa ila ginobra sa iya bata.
Jert, sa kaso naman sang uh, isa ka estudyante dito sa banwa sa Maasin nga napatay kag ginaangot sa iya kamatayon ang manubo kuno sini nga grado sa isa niya ka subject, uh, suno sa Schools Division of Iloilo nga nagrecommend na sila sa DepEd Region six nga pasakaan sang kaso administratibo ang uh, manunudlo sang nasambit nga sambit nga estudyante. Kag ang pagpasaka sang administrative case o kung pag-recommend sa administrative case sang S D O Iloilo ang mangin palaagyan agud magsugod ang formal investigation kag matumod kung may ara gid man sang violation ang nasambit nga manunudlo. Jert.
Madamo gid nga salamat sa detalye, Kapuso John Sala.